Dennis Padilla, nakatanggap ng mensahe mula kay Julia Baretto. Nagdiwang si Dennis Padilla ng ika-62 na kaarawan noong February 9, 2024, at isa ito sa pinakamasaya na araw ng kapanganakan niya dahil nakatanggap siya ng pagbati mula sa kanyang anak na si Julia Baretto. Kabilang si Dennis sa mga artistang sumuporta sa ikatlong pagbasa sa Senate Bill 2505 o ang Eddie Garcia Bill na ginanap sa Senado noong Lunes, February 19, 2024. Pagkatapos ng Senate session, nagkayayaan ang grupo ni Dennis na kumain sa isang restaurant kasama si Senator Robinhood Padilla. Si Robin ay isa sa mga may akda na nabanggit na panukala. Naikwento ni Dennis sa naganap na hapunan ang tungkol sa text message na natanggap niya mula sa kanyang estranged daughter na si Julia Baretto nang magdiwang siya ng kaarawan. Si Senator Robin ang kumuha ng video na nagpapakita kay Dennis na maligayang maligaya na nagkaroon sila ng komunikasyon ng anak. Isa itong positibong palatandaan para manumbalik sa dati ang kanilang relasyon bilang mag-ama. "Julia, thank you at nag-text ka sa akin nung birthday ko," sabi ni Dennis. Sinundan niya ito ng imbitasyon na, "Yung movie ni Julia, palabas pa. Panoorin ninyo, kasama si Aga Muhlach, Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko." Tuwang-tuwa ang mga nagmamahal kay Dennis dahil sa magandang balita na ibinahagi niya. June 2022 nang magkaroon muli ng gap sa pagitan ni Dennis at kanyang mga anak sa ex-wife na si Marjorie Barretto. Mula noon, ilang beses nang nagpahiwatig si Dennis na nangungulila siya sa mga anak, at pinakahuli ay noong February 1. 3 araw bago sumapit ang ika-62 na kaarawan ni Dennis, o noong ika-6 ng Pebrero, nagpost siya sa Instagram ng mga larawan ng kanyang mga anak na sina Julia at Claudia. Nilagyan ito ni Dennis ng caption na, "Miss you anak, God bless you more." Nilapatan din niya ito ng awitin na, "Love is All That Matters." Hindi na balewala ang post ni Dennis dahil nagkaroon ito ng magandang resulta sa araw ng kanyang kapanganakan. Nagpadala ang Cabinet Files kay Dennis ng mensahe nitong Biyernes ng umaga, ika-23 ng Pebrero, para sa karagdagan na pahayag niya tungkol sa kaligayahan na kanyang nararamdaman dahil may komunikasyon na muli sila ni Julia, patunay na, blood is thicker than water. Kayo, anong masasabi niyo sa natanggap na mensahe ni Dennis Padilla mula sa anak na si Julia Baretto? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. At huwag kalimotang mag-subscribe sa aking munting channel at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat at God bless!